Ako po si Sofia Bergonia, twenty-five years old. Ang ministry ko po ay Children Ministry. Ako nung nakaraan, ako ay isang hindi mapagpatawad na tao, mapagtanim ng sama ng loob, at mapaghiganti.
Ano yung naging sitwasyon mo nung ipinakilala sa'yo si Jesus o nakilala mo si Jesus?
So, nung sitwasyon ko noon, bago ko makilala si Jesus is, um, ako'y ano, nagtatanim ng sama ng loob sa mga magulang ko. Basically, ganun siya. At bata pa lang, at the very young age, pinaplat ko na noon kung paano ako maghihiganti sa kanila, in what way ako makakahiganti. In a, in not, not in a bad way. Kumbaga parang, paano ko sila sasaktan? Kung paano nila ako nasaktan nung bata ako. So, imagine bata pa lang ako noon, marunong na ako mag-isip ng mga lahat na gagawin ko. At minadali ko talaga yung pagtanda ko. So, meaning to say, bata pa lang ako noon, parang hindi ko na-enjoy talaga yung pagkabata ko, yung child, childhood ko. Hindi ko siya na-enjoy kasi mas pinili ko na magtanim <laughs> ng sama ng loob. Bata pa lang ako noon. Hindi kasi ako na ano eh, na, na-nourish. Hindi ako napakitaan masyado ng pagmamahal ng bata ako. Kasi maaga namatay yung mama ko, ganyan. And yung papa ko, nag-asawa agad siya. And napasok agad kami sa grabing transition na kailangan kami yung nag-a-adjust instead na sila. Dapat bata, di ba? Dapat kami yung inaalagaan. Pero ang nangyari, kami yung nag-adjust, ganun. So, dahil doon, naging mapagtanim talaga ako, ganyan. Hindi ako marunong magpatawad kahit sa mga kalaro ko, ganyan. And yun yung sitwasyon ko. Hanggang nung lumaki ako, hanggang nag-senior high ako, um, ganun pa rin. Nagpa-plot pa rin ako ng gagawin ko kung paano ko sila masasaktan in a way na kung paano nila ako sinaktan ng bata ako. At doon na pumasok si Lord. Doon ko na siya nakilala. Sobrang grateful ako noon kasi may mga tao na ginamit si Lord sa school namin noon para makilala ko siya. Kasi that time, parang desidido na talaga ako na magiganti. Kasi lumayas na ako ng bahay noon eh. Lumayas na talaga ako noon kasi ayoko na. Ganun. Gusto ko na magrebelde, ganyan. Ayoko na sa inyo. <laughs> Tapos ano, ayun, nakilala ko yung mga kapatid ko sa Panginoon. Doon ako na, grabe na, ganito pala talaga ako kamahal ng Lord. Na regardless na ganito yung napagdaanan ko nung bata ako. Ayan, pinakilala niya sa akin yung mga nakasama ko kay Kristo. Kung saan nakilala ko talaga si Lord ng sobra to the point na nagkakaroon na kami ng mga ministry, ganyan. And dun yung naging pinaka-turning point ng buhay ko. Di ko talaga makakalimutan yung senior high ako kasi dun ko talaga nakilala ng lubusan si Lord. Dun niya ako binago. At the same time, um, nakakapag, nagagawa ko makapag-share sa magulang ko kahit na ganun yung sitwasyon namin. Pero, syempre, dahil umalis na nga ako, hindi ko na napagpatuloy yun. Pero ang nangyari, napagpatuloy ako sa Panginoon nun. Ayun.
Sino ka na ngayon bilang tinanggap mo na si Jesus at ginawang hari at ginawang At sa mapatuloy na buhay?
Nagpapatuloy ako na lumakad sa nilalakaran ng Panginoon. Di man ganun ka-perfect, di man ganun ka-straight, pero ang mahalaga, nagpapatuloy. Kasi yun naman talaga yung pinaka-importante. Yung mga anak ni Kristo, tayo mga nakakilala na sa Kanya, nakipag-isa na sa Kanya, tayo mga bagong nilalang na. Sabi nga, di ba, uh, ang bawat latay ni Jesus, ang bawat latay sa Kanya is, it signifies kung ano yung mga kasalanan natin, yung mga hinanakit natin sa buhay, yung mga pinagdaanan natin. At ayun yung pinaka-reason kung bakit siya, uh, kung bakit niya naranasan yung mga ganong bagay. Di ba, nung nanonood tayo dati before ng mga um, palabas about kung paano siya ipinako, di ba, that time di pa natin maintindihan bakit kailangan siyang ipako, bakit siya kailangan saktan, bakit siya kailangan latayan, bakit siya kailangan um, koronahan ng tinik. Naalala natin yung mga bata tayo, di ba, umiiyak tayo noon kasi gusto natin siyang ipagtanggol sa mga nananakit sa kanya. Little did we know, hindi natin nalaman na tayo pala yung pinili ng Lord kung bakit niya nararanasan yun. Bakit nga ba pinili si Barabas? Bakit siya pinili? Bakit hindi si Lord yung pinili, di ba? Dapat si Lord yung pinalaya, eh. Bakit si Barabas? Pero doon ko na na-realize na tayo pala si Barabas. Tayo pala yung mga makakasalanan. Tayo pala yung mas pinili ng Lord na pakawalan, di ba? Sa mga nagawa nating pa- kamalian sa mundo. So, yun, doon ko na-realize na, ah, ako pala si Barabas. Ako pala yung, alam mo yun, mas pinili ng Panginoon. Imbis na tayo yung ipako, imbis na tayo yung mamatay, siya yung, si Jesus na mismo yung umako nun. Siya na mismo gumawa nun para sa atin. Para hindi natin maranasan yun. Kasi kamatayan naman talaga eh. Sabi sa Roma, di ba? Kamatayan talaga ba? Kamatayan talaga ang kabayaran sa kasalanan. Sabi sa Roma, sabi sa mga taga-Roma six twenty-three, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan, ngunit ang libreng kaloob ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. So, nasa, nasa Bible na mismo na kamatayan talaga yung kabayaran ng kasalanan natin. Di ba dapat? Dapat talaga si Barabas yung ipinako nun, pero bakit hindi siya yung ipinako? Kasi ma- hindi mababayaran yung mga kasalanan natin kung siya, siya lang yung ipapako. Kailangan ng holy, kailangan ng banal, at kailangan si Jesus talaga yung ipako para kasabay nun, mamatay na rin yung mga kasalanan natin at mamatay na yung luma nating pagkatao. And ganun na lamang yung pagmamahal sa atin ni Kristo, no? Dito natin nakikita o nakikilala ang tunay na pag-ibig. Inialay ni Kristo ang kanyang buhay para sa atin, kaya't dapat din nating ialay ang ating buhay para sa kapatiran. Sabi sa Juan, First Juan three sixteen. So, doon na, doon ko talaga na-realize na hindi man ako ganun ka-perfect ngayon, pero meron naman akong perfect na Diyos. Regardless ng kapalpakan ko sa buhay, kung titingnan ko at mga kapalpakan ko nagagawa pa. Regardless yun, mahal ako ng Panginoon.
At kung ano man yung mga napagdaanan niya ngayon, at same sa mga nasa platform, online platform, ano man yung mga pinagdadaanan natin ngayon, alam ko na hindi kayo nag-iisa, kasama niyo ang Diyos. At isipin niyo na lang na namatay ang Panginoon dahil sa inyo at isinama niya yung mga kasalanan natin, kasalanan niyo, ganyan. Ano man yan, nasa ikabuitura ng puso niyo, alam ko meron yan. Kahit itago niyo pa yan, makikita at makikita ng Diyos yan. Ano man yung mga kasalanan na nagawa natin, hindi natin sinasadya o sinasadya man natin, na ipako na yan sa krus two thousand years ago. At meron na tayong bagong buhay. Nasa sa atin na lang talaga kung tatanggapin natin yun. And, ayun lang.
Ano ang mahalagang lesson na natutunan mo ngayon sa pagkamatay ni Jesus sa krus ng Kalbaryo?
Mahalagang lesson, um, magpatuloy sa Kanya. Magpatuloy sa ginagawa. Hindi man, hindi man ganun ka-perfect, at least nagpapatuloy. Kasi yun yung pinakagusto ng Panginoon eh, yung nagpapatuloy. Gusto niya yung sumusunod sa Kanya. Hindi man ganun, hindi man ganun ka-perfect. Kasi wala naman talagang perfect eh. Ang Diyos lang yung perfect. So, kung nagpapatuloy tayo sa Panginoon, doon natin na ipapakita na sinasamba talaga natin siya at meron tayong Kristo sa puso natin. So, gusto ko lamang ipag-pray yung mga tao na kapareho ko, yung mga hindi marunong magpatawad before, yung mapagtanim ng sama ng loob, at mapaghigante. Naniniwala ko, makakahanap din tayo ng forgiveness sa mga puso natin. At ma-realize natin na pinatawad tayo ng Panginoon. Diba? Patawarin natin yung mga sarili natin sa mga nagawa natin at papatawarin tayo ng Panginoon. So, ayan, let's pray. Heavenly Father, Panginoon, we honor you, God. We worship you. We give you the highest praise, Panginoon, Diyos Ama. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa araw na ito na ipinagkaloob mo sa akin, Panginoon, para makapag-testify ako, Panginoon, makapag-testimony ako, Panginoon, ng aking mga naging karanasan, Panginoon, bago kita nakilala. Alam ko, Panginoon, na may mga tao rin dito, Panginoon, na nanonood, Panginoon, na nahihirapan sila mag magpatawad, Panginoon. Nahihirapan sila tanggalin yung mga itinanim nila ng sama ng loob sa kanilang mga puso. At nahihirapan sila ibigay sa inyong lahat, Panginoon. Pero Lord, nawa kung paano mo ako, Panginoon, ikitinag, uh, itinagpo, Panginoon, ikinatagpo, Panginoon, noon. Katagpuin mo rin sila, Panginoon, Lord God. Alisin mo sila sa posisyon kung saan um, punong-puno sila ng hinanakit, Panginoon, ng sama ng loob, Panginoon. At nawa palayain mo sila, Panginoon, sa ganong sitwasyon, Lord God. And naniniwala ko, Lord, na ngayong Semana Santa, Panginoon, ngayong Holy Week, Panginoon, na makakahanap sila, Panginoon, ng kapatawaran sa kanilang mga puso, Panginoon, at katatagpuin mo sila, Panginoon, at patatawarin mo sila, Panginoon. Yun lamang, Panginoon, maraming maraming salamat. Palambutin mo ang aming mga puso, Lord God, at maging open kami, Panginoon, sa kapatawaran sa aming mga mahal sa buhay at sa lahat ng taong nakagawa ng kasalanan sa amin, sa isip, salita at gawa, Panginoon. Yun lang, Panginoon, maraming maraming salamat po. Purihin ka, sambahin ka. Yun lamang po. Amen.
Ang iyong nilikha ay luluhod sa'yo, itataas ang ngalan mo. Bawat labi ay magsasabi, Jesus, dakila ka.